Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata labintatlo, talata isa hanggang tatlo. Kung sa inyo'y may lumitaw na propeta o nagbibigay ng kahulugan sa mga panaginip at nagpakita siya ng kababalaghan o kaya'y nagkatotoo ang kanyang pahayag, subalit hinihikayat kayong sumamba sa mga Diyos-Diyosang hindi naman ninyo kilala, huwag kayong makikinig sa kanya. Pagsubok lamang iyon ni Yahweh sa inyo kung talagang iniibig ninyo siya ng buong puso't kaluluwa. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Deuteronomio, verse, uh, chapter thirteen, verse four to six. Si Yahweh lamang ang inyong sundin. Matakot kayo sa Kanya at sundin ninyo ang Kanyang mga utos. Paglingkuran ninyo siya at manatili kayong tapat sa Kanya. At ang propetang iyon o ang nagbibigay ng kahulugan sa panaginip ay dapat patayin sapagkat inuudyukan niya ang mga tao upang maghimagsik kay Yahweh na inyong Diyos na siyang nagligtas sa inyo sa pagkaalipin sa Ehipto. Hinihikayat nila kayong iwan ang daang itinuro niya sa inyo. Iyon ay masama at dapat ninyong iwasan. Sino man ang ali lapitan ng kanyang kapatid, anak, asawa o matalik na kaibigan upang lihim na hikayating sumamba at maglingkod sa mga Diyos-Diyosang hindi naman ninyo kilala. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikalabing tatlong kabanata ng Deuteronomio, versikulo pito hanggang sampu. Sa lupaing pupuntahan ninyo, maging malapit o malayo, huwag ninyo siyang pakikinggan. Huwag ninyo siyang kaaawaan, pagpapasensyahan o pagtatakpan. Sa halip, patayin ninyo siya. Ang nilapitan ang unang magbubuhat ng kamay sa kanya. Pagkatapos ay ang mga tao. Batuhin ninyo siya hanggang mamatay, pagkat hinikayat niya kayong tumalikod kay Yahweh na humango sa inyo sa pagkaalipin sa Ehipto. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Deuteronomio, Kabanata labing tatlo, versikulo labing isa hanggang labing apat, at ang sabi, kapag ito'y napabalita sa buong Israel, wala nang mangangahas pang gumawa ng ganoon, at magkakaroon ng takot ang lahat. Kapag nabalitaan ninyo na sa alinman sa mga lungsod na ibinigay sa inyo ni Yahweh ay may manlilinlang at nangihikayat sa mga taga roon upang sumamba at maglingkod sa mga Diyos-Diyosang hindi naman ninyo kilala, siyasatin ninyo itong mabuti kapag napatunayan ninyong totoo. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Deuteronomy chapter fourteen, verse twenty-five to twenty-nine. Ay iyong sasalapiin at iyong itatali ang salapi sa iyong kamay, at paroroon ka sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos. At iyong gugulin ang salapi sa anumang nasain mo sa mga baka o sa mga tupa o sa alak o sa matapang na inumin o sa anumang nasain ng iyong kaluluwa, at iyong kakanin doon sa harap ng Panginoon mong Diyos, at ikaw magagalak, ikaw at ang iyong kasangbahayan. At ang Levita na nasa loob ng iyong mga pintuang daan ay huwag mong pababayaan sapagkat siya'y walang bahagi ni mana sa kasama mo. Sa katapusan ng bawat tatlong taon ay iyong kukunin ang buong ikasampung bahagi ng iyong bunga ng taong yaon at ang iyong ilalagay sa loob ng iyong mga pintuang daan. At ang Levita, sapagkat siya'y walang bahagi ni mana na kasama mo, at ang taga-ibang bayan, at ang ulila, at ang babaeng bao na nangasa loob ng iyong mga pintuang daan, ay magsisiparoon at magsisikain at mangabubusog upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawa ng iyong kamay sa iyong ginagawa. This is the word of God. Amen.